Jinkee Pacquiao, di napigilan ang sarili at binara si Mommy Dionisia matapos itong palayasin. Nagkainitan ang usapan sa pagitan nina Jinkee Pacquiao at Mommy Dionisia Pacquiao matapos itong palayasin sa kanilang bahay. Ayon sa ulat, hindi nagpatinag si Jinkee at matapang na sinagot ang ina ni Manny. Sinabi umano ni Jinkee na walang karapatan si Mommy D na magdesisyon sa kanilang tahanan. Dagdag pa ni Jinkee, ang isyu sa kanilang mag-asawa ay dapat nilang ayusin ng sila lamang. Hindi rin pinalampas ni Jinkee ang umano'y paninira ni Mommy D laban sa kanya. Nagkaroon ng matinding argumento sa pagitan ng dalawa na nauwi sa emosyonal na sagutan. Sa kabila nito, nanatiling tahimik si Manny at hindi nakialam sa alitan. Ang tensyon sa pamilya Pacquiao ay naging laman ng balita at usap-usapan online. Patuloy ang paghingi ng publiko ng pagkakaisa para sa pamilya sa gitna ng issue. Nanawagan din si Jinkee ng respeto at kapayapaan sa gitna ng kontrobersya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.